Mga Awit, ika-4 na kabanata. Sagutin mo ako pagka tumatawag ako, O Diyos, ng aking katwiran. Inilagay mo ko sa kaluwagan nang ako'y nasa kagipitan. Maawa ka sa akin at dinggin mo ang aking dalangin. O kayong mga anak ng tao, hanggang kailan magiging kasiraang puri ang aking kaluwalhatian? Gaano katagal iibigin ninyo ang walang kabuluhan at hahanap ng kabulaanan? Ngunit talastasin ninyo na ibinukod ng Panginoon sa ganang kanyang sarili ang banal. Didinggin ng Panginoon pagka ako'y tumawag sa Kanya. Kayo'y magsipanginig at huwag mangagkasala. Mangagbulay-bulay kayo ng inyong puso sa inyong higaan at kayo'y magsitahimik. Mangaghandog kayo ng mga hain ng katuwiran at ilagak ninyo ang inyong tiwala sa Panginoon. Marami ang mga nagsasabi, sinong magpapakita sa amin ng mabuti? Panginoon, pasilangin mo ang liwanag ng iyong muka sa amin. Ikaw ang naglagay ng kasayahan sa aking puso, nang higit kaysa kanilang tinatangkilik, nang ang kanilang butil at kanilang alak ay magsidami. Payapa akong hihiga at gayon din matutulog, sapagkat ikaw, Panginoon, pinatatahan mo akong mag-isa sa katiwasayan. Mga Awit, ika-4 na kabanata.